Ano ba itong International Criminal Court or I C C? Bakit ba nakikialam sila sa ating justice system? Meron naman tayong korte dito, di ba? Ang I C C ay isang permanenteng korte na may jurisdiksyon sa mga kasong kabilang sa most serious na apat na krimen at isa na dito ang crimes against humanity na siyang pinaparatang nila kay former President Digong for his alleged involvement in the war on drugs mula sa pagiging mayor niya sa Davao City hanggang sa pagiging pangulo natin. Yung ibang tatlong krimen ay on genocide, war crimes, and the crime of aggression. Pero hindi natin pag-uusapan yan. Ang I C C isang court of last resort under the international law. Nakapasok ang I C C kasi tayo naman ay isa sa mga naglagda ng isang kasunduan na tinatawag natin na Rome of Statute. Ang sabi, this does not affect the sovereignty of member states like the Philippines, but only under the principle of complementarity. Para may option tayo na mapuntahan kung sakaling walang magkakaso dito sa Pilipinas.